So mga ka-hunter, bali mamayang madaling araw dito tayo mangangati sa lugar lang na to. Kasi nung isang araw ka-hunter, nung nangati ako at may nahuli nga ako, yung pinost ko nung nakaraan. Dapat kakatiin ko yung nandito na tumutulaok. Ang tulaok ng ka-hunter, malaki din. Parang style mestizohin yung tilaok niya kaya nagustuhan ko. Bali, yan ka-hunter. Yan dyan ka-hunter. Daanan na yan. Yan, daanan niya paikot yan doon ka-hunter. Banda doon ka-hunter. Narinig ko dito may tumutulaok sa banda lang dito ka-hunter. So mamaya madaling araw ka-hunter, eh, pupunta na ako dito ng mga alas 5. Ginawan ko na rin ang daan ng ka-hunter kasi last time ka-hunter, yung papasukin ko sana siya dito banda. Nakikita niyo yung ka-hunter. Yan, yan. Mismong daanan na yan ka-hunter. Pumunta ako dito ka-hunter, hindi nga lang ako makadaan kasi ang daming mga nakaharang na mga baging, kahoy. Yan. Tapos may mga damo nakaharang kaya hindi ako nakadaan dito pababa. So ang ginawa ko ka-hunter, sabi ko sa sunod na lang balikan ko lang kasi maririnig lang din ako nun eh. Sayang lang. <clears throat> At nga pinalad tayo doon sa target din natin. Ayun talaga pinaka-target natin nun eh. Nahuli naman natin. So mamaya madaling araw punta ako dito. Diyan ako magtatago ka-hunter. Dito. Diyan ako mamaya magtatago sa bangin na yan. Kasi ka-hunter, etong taas na to ka-hunter, tingin ko diyan siya pumupunta. May mga kahoy dyan, dyan yung mahapon. So ka-hunter, ito. Pakita ko sa inyo saan magsiset up mamaya.
So ayan. Bali dyan ako. Lininisan ko na ka-hunter kung saan ako magsiset up. Para ilalatag ko na lang mamaya yung wala ng mga harang. Tapos camera natin ka-hunter, dito ko lang ilalagay. Ito sa side na to. Dyan, sa medyo tago. Linagyan ko na rin ng mga medyo damo-damo. Tapos, yan, malapit lang yung ka-hunter. Tapos dito lang natin sa setup yung ating CI. So hindi ko nalalagyan ng balak sana lagyan ka-hunter ng pasuot, pero hindi na lang, okay na yan dyan ka-hunter. Kasi tansya ko ka-hunter, baka dito lang mahapon, sa taas lang na yan dyan eh. Dyan, banda dyan. So ayan ka-hunter, pauwi na ako. At balak ko muna dumaan pala ka-hunter dun sa maglalagay ako ng mga salabay ka-hunter sa may taas doon sa daanan. Kasi may marami ako nakita doon mga kalahit ng labuyo. So yan, dyan ako mamaya ka-hunter. Dito tayo mamaya ka-hunter magtatago. At dito rin tayo dadaan. Yan ka-hunter, daanan no. Yan, pag ano yan ka-hunter. Tapos ikot tayo doon. Ayan, daanan na yan ka-hunter. Malapit lang. So tignan natin mamaya ka-hunter. Samahan niyo ako ka-hunter mamaya sa gagawin kong paghuli sa alpas na naandyan. So kita-kits tayo mamaya ka-hunter. Ayan mga ka-hunter, tapos na yung ginawa kong salabay. Ayan siya ka-hunter oh. Hindi masyadong halata yan. So tapos dito ka-hunter, naglagay din ako. Ayan. Pag ganun yung ka-hunter dun. Tapos dito ka-hunter, open lang yan. Open. So ayan ka-hunter. Tignan lang natin kung makakahuli sa susunod na mga araw.